Sa paglipas ng mga araw, parang naninibago si Madam sa buhay niya. Siguro dahil may dagdag siyang palamunin sa mansyon, pero parang hindi yun ang dahilan. Sa totoo lang, ang sarap ng buhay ng pusang ito. Nag-ala Madam na din. Yung tipong kain at tulog na lang ang ginagawa ng pusang ito. Ang pagbabago sa buhay ni Madam ay hindi na niya nararamdaman na buhay pa siya. Paano ba naman kasi hindi na siya nai-stress? Ang pinoproblema pa niya ay wala siyang problema. Gusto kasi ni Madam yung nahihirapan siya. Katulad nitong madaming stock na ulam sa ref, imbis na lulutuin na lang, tinatamad pa siya. Tinatamad kasi si Madam sa mga madaliang proseso. Sanay kasi yung madam niyo sa mga mahihirap na bagay. Habang nagtatambay nga siya dito sa terrace, nakikita niya yung dagat. May naisip na kabobohan na naman yung madam niyo. Lahat kasi ng taong nabubuhay, may kanya-kanyang problema. Kaya ngayon ang madam niyo, naghanap siya ng pro-problemahin. Andito na nga siya sa tabi ng dagat dahil naghahanap si madam ng uulamin. Ewan ko ba sa hipon na ito? Kusa na lang silang nagpapahuli. Lalo tuloy nilang pinapagaan yung buhay ni madam. Pero naguguluhan na talaga ako sa pangyayaring ito. Parang inuuto mo na kami, madam. Talagang pinupulot na pala yung hipon ngayon. Paanong nagsurrender sa'yo ang mga hipon na yan? Siguro dahil nahilo sa ganda ni madam. Di ba wala pang isang minuto, may pang-ulam na si madam. Pero hindi pa siya nakontento. Nilibot niya pa yung karagatan. Buti na lang talaga low tide ngayon. Kung hindi, nalunod na yung madam niyo. Dahil meron ng hipon, gusto pa ni madam na may mahuli pa siyang alimango. Pero ewan ko ba kung anong klaseng huli tong ginagawa ni madam. Paano ba naman kasi? Yung alimango hindi lang basta nagpapahuli. Sila na mismo ang gumapo sa sarili nila. Ang nangyari tuloy, sila na yung nag-adjust kay madam. Another kabobohan na naman ng crabs. Masasabi kong ang gaan naman pala ng buhay. Minsan, tayo lang din naman kasi ang nagpapahirap. Dahil kumpleto na yung uulamin ni madam, ay inakyat niya na ito sa rooftop ng mansyon. May madaling proseso, pero hindi yan ginagawa ni madam. Yung tipong may gas stove naman sila madam, may electric cooker. Dahil gusto niya yung mahirapang proseso, gumamit ng uling yung madam niyo. Buti na lang talaga may backup siyang tumutulong sa kanya. Nung nagkabaga na nga yung uling, sinalang na ni madam yung kawali at nilunod na nga niya itong mga crabs. Pagkatapos nilagyan niya ng isang pitcher na mineral water. Ayan tuloy, nagsisisi na yung mga crabs kung bakit nagpahuli sila ng kusa kay madam. Talagang kumaway pa itong crabs na ito bago siya madeds. Kaya tinakpan na nga ni madam para di na magsingaw-singaw. At pakukuluan ni madam to ng mga 3 araw. At huwag na kayong mangialam dahil buhay na ni madam yan. Malaki na yan si madam, alam na niya yung mga ginagawa niya. Hindi talaga nakakasawa yung mga ganitong view. Kaya lalong ganado si madam sa mga niluluto niya. Eto na nga at iihawin na ni madam yung hipon. Ganitong proseso ng pagluluto sa hipon para maiba na naman daw. Hindi pa kasi nakakatikim si madam ng inihaw na hipon dahil sa ginawang pag-surrender ng mga hipon na ito. Deserve nilang maluto ng masarap.
Kaya kahit inihaw lang to, ginagalingan ni Madam. Kaya tignan nyo, inaamoy-amoy lang talaga ni Madam. Pero ang mangyayari, iihawin daw to ni Madam ng mga 4 na araw. Kaya wala tayong magagawa. Talagang hihintayin natin ang tamang panahon. Go! Pagkatapos nga ng 3 araw, eto na at luto na ang nilagang crabs na kusang nagpapahuli kay Madam. Minsan parang hindi na to kapani-paniwala si Madam. Si Madam lang ata ang nagluluto ng alimango na aabutin pa ng 3 araw. Siguro pati balat ng alimango pwedeng-pwede nang kainin. Akala ko nga giniling na crabs ang kinalabasan nito. Eto na nga at hinango na nga ni Madam ang crab sa kawali. At eto nga ang sabaw na naiwan. May naisip na diskarte itong si Madam. Nilagyan nga niya ito ng Knorr cubes para daw sabaw pa lang ulam na. Napakatalino mo talaga, Madam. At pagkatapos nga ng 4 na araw, eto na at binaliktad na ni Madam etong inihaw niyang hipon. Grabe naman yan, Madam. Talagang pinapabutan mo pa yan ng 4 na araw? Pero tignan niyo naman ang inihaw na hipon. Ang galing ng pagkaluto. Pero parang babawiin ko na yung sinabi ko. Kulang na lang maging kakulay na ng uling yung inihaw mo na hipon, Madam. Pero actually, sinadya talaga yan ni Madam. Na-curious kasi si Madam kung ano ang maging lasa sa sunog na inihaw na hipon. Pero panigurado, lasang uling na yan, Madam. Paminsan-minsan, Madam, magseryoso ka naman sa buhay mo. Eto na nga at nag-ihaw ulit si Madam. Tapos hinango niya na kagad, baka kasi masunog ulit. Kung masunog pa yan ulit, ewan ko na lang kung sino pa yung kakain yan, Madam. Tapos niready na nga ni Madam itong iihawin niyang hotdog. May natira pa kasing baga. Kaya wag nating sayangin, go. Ang madam nyo nagtitipid na. Halatang naghihirap na talaga. Nagsawa na kasi itong si Madam na laging piniprito yung hotdog. Kung ako magiging hotdog, magrereklamo talaga ako. Kaya bago pa magreklamo itong hotdog na to, abay, inihaw na talaga ni Madam. Tapos itong pamangkin ko nag-request ng noodles. Gusto pa niya yung iiyak siya sa sobrang anghang. Syempre dahil mukbang ng kalabasan nito, nagluto na talaga ng kung ano-ano si Madam. Basta kung ano yung gustong kainin, iluluto na ni Madam lahat. Ewan ko na lang bakit laging sunog tong inihaw ni Madam.
Sunog na naman! Puro sunog!
Huwag ka na magreklamo dyan, Madam. Parang kagustuhan mo na din yan. Kasi kanina ka pa nagsusunog ng ulam. Dahil padilim na, binuksan na ni Madam yung ilaw. May solar naman sa rooftop. Pero mas maigi na yung sobrang maliwanag para makita ni Madam yung sunog niyang mga niluluto. Huwag mo nang patagalin yan, Madam. Hanguin mo na yan lahat. Kasi puro sunog na yung mga inihaw mo. Babawi na lang si Madam sa sawsawan nito. Ewan ko sa'yo, Madam, puro palpak na lang tong ginagawa mo. Naghiwa nga ng sibuyas si Madam para sa sawsawan. Pero itong ganap na to, hindi talaga to planado. Syempre, dahil andito na din naman si Madam nagluto sa rooftop, tinamad na si Madam na ibaba yung mga niluluto niya. Kaya dito na lang sila sa rooftop magmumukbang. Parang boodle fight na yung kinalabasan nito, Madam. Syempre, sa kainan kasi, hindi maiiwasang magtulakan kung sino yung maghuhugas ng pinggan. Tapos nakakatamad pa naman kumilos kapag busog ka.
Kaya dumiskarte na lang tayo sa buhay natin. Boodle fight ang solusyon talaga. Kinumpleto na nga ni Madam itong sangkap sa sausawan niya. Tapos ito na yung final look sa boodle fight na mangyayari sa rooftop dito sa mansyon ni Madam. Kaya pinaakyat ko na nga dito sa rooftop tong mga angkan ko. Dahil ready ready na kaming magmukbang. Tapos tinanong pa ako kung anong okasyon daw. Well, death anniversary lang naman sa patay ko na kuko. Pagkatapos nga namin magdasal, abay bakbakan na kaagad. Imukbang na namin to, baka mapanis pa to. Ang nakakatuwa lang, ang pamilya ni Madam di nagrereklamo sa sunog niyang mga niluluto. Ang importante, kahit sunog, masarap naman. Lalo pa't pinaghirapan to ni Madam na hulihin to sa karagatan. Tapos umabot ng tatlong balde ang pawis ni Madam nung niluto niya to. Sa kainan, may mga nagpapaiwan talaga. Pero sa rules and regulation dito, kung sino yung maiiwang kumain, syempre siya yung magliligpit. Napasarap daw kasi ng kain itong auntie ko. Hindi na niya daw namalayan na siya na pala yung natira. Kaya eto, nagka-award siya na siya yung maglilinis at magliligpit lahat. Pero tignan nyo naman, dahil sa sobrang sarap, halos wala nang natira.